Ang balita,
Nalungkot kahapon.
bakit ka nalungkot? Ay, yung spider.
Mm.
May nagtatanong nga pala. Kaya nga pala, itong video na to para dun sa nagtatanong. Kasi nga, isa tayo sa may pwesto dito sa palengke ng karnehan.
Mhm. Mm.
Paano kung sa'yo daw nangyari yun, yung natangayan ka ng aso?
Lagi naman.
Oo nga.
<chuckles> Lagi naman po sa madaling araw. 'Pag nagtitimbang kami ng manok, madalas may madalas may mga stray dog na
Madalas. Hindi naman lagi, madalas siguro, no? Nagtatangay ng...
nagtatangay talaga ng mga manok. Manok pa nga, minsan hahabulin pa namin sa kabilang kalye.
At sa kabilang kalye, huwag mo na habulin, layo na no.
Tumatawid sila, eh, siyempre pinapahabol ko, habulin niyo, siyempre manok yun, 'di ba? Pero hindi kasi naman sila bugawin mo lang naman o
Alis na yun.
"Alis diyan, alis diyan, alis diyan." Ganunin mo lang naman aalis na sila, eh. Kaya lang, ewan ko ba kung anong nangyari kahapon. Something's fishy.
Fishy.
Fishy, something's doggy. Something's doggy.
Tapos yun nga, eh, syempre, yung mga aso na yan, kaya sila kumuha ng pagkain. Dahil, syempre, nagugutom, sa mabuhay. Hindi naman yan, ano eh, hindi naman katulad yan ng
Tsaka mga harmless naman sila, hindi naman sila nangangagat. Minsan nga 'pag kumakain tayo nandiyan sila nakatingin, 'di ba?
Pagbusog na yun,
Parang imbes na isusubo mo na lang, ibabato mo na lang sa kanila kasi kaya nakatingin sila, eh.
nakakaawa din, nakakaawa din.
Pero hindi naman sila nandadamba or nangangagat. Sana lang, sana inano na lang nila, binugaw, gano'n.
Busog na yun. Hindi na yun babalik, matutulog na yun.
O kaya yung ano, yung pamaspas ng langaw.
Nung sinako po ba ng rescue, nakapatay na siya, nakarating yung rescue.
Wala na, yung hinang-hina na siya. Naghihingalo na nga kasi palabas na yung dito niya tapos kinakain din.
Tsaka hindi niya na rin po yun, ano, hindi niya na rin po yun ma-save.
Hindi na.
Tsaka sobrang,
Marami nang na anong dugo. Kasi dito, imbis na tinakbo ka agad sa ano, hindi, binidyo-videohan lang, binidyo.
Yun lang, hindi naman natin kailangan manakit ng mga hayop.
Tsaka hindi na rin po yun talaga may save dahil sobrang,
Laki nung hiwa.
ano na yung ano niya, yung case niya.
Pero ang tagal.
Laki nung hiwa, eh.
Ang tagal bago siya talaga ano, lumabas. Siguro nung naubusan na lang siya ng dugo. Saka na, ano, lumabas na talaga yung mga laman loob niya.
Oo nga po. Palabas nga po. Nakita mo ba?
Oo, diyan.
Sino rito? Nandun ka pa nun sa kabila eh.
Andun
Nagtakbuhan pa nga sila dyan kasi nakatakbo pa siya dyan. Oh. Takpakan sila, baka raw mga gat.
Ayun nga, nagkakagulo nga rito kahapon dahil syempre, magwa-wild yun dahil syempre
Nasaktan, eh.
may sugat siyang malaki.
Baka mangagat.
Tapos yung mga ano, may ma'am.
Kaya kung saan siya pumunta, kung saan siya tumakbo, takbuhan din yung mga tao. Kahit ako natatakot eh. Kapag pumunta dito, natatakot ako.
Sa mga kasuki natin dyan, sa mga kasuki natin dyan, sa mga kayuman, sana naman, huwag naman tayong manakit ng mga hayop.
Baka kasi mangagat. At yun nga, sana naman kasi yung mga may-ari din dapat maging responsible. Maging responsible sila sa mga alaga nila na huwag pagala-gala.
Paano nga, katulad nga nun, oh, nakawala.
Kasi baka minsan din, makaano naman, halimbawa, matapakan siya ng tao. Makakagat yun. Kawawa rin yung tao. Di ba? So, ganun na lang dapat. Ayun, dapat yung mga aso, yung mga alaga natin, dapat sa bahay lang, huwag natin hayaang.
Nakawala.
Pero sa case ni Tiger, ano daw siya missing dog.
Missing. Kawawa naman.
So, yun, ganun.
Missing siya eh, ayan oh.
Yun dun sa involved na tao. Sana lang ma-realize niya na yun nga, mali yung ginawa niya.
Huwag mo na ulitin.
Yun lang, no hate.
Ayan, actually, missing siya.
Ayan siya. Ayan si Tiger, may nag-post dati na missing siya.
Hinahanap pala siya. Kaya lang, siyempre.
So yun nga,
Kakalungkot lang din.
sana maging lesson din to sa ating lahat na huwag masyadong cruel, masyadong padala sa emosyon. Pero dapat safe, safe ang hayop, safe din ang tao. Alright?
Right.
<laughs> Alright.
<laughs>
Hindi po ito si Tiger. Isa lang po ito sa mga aso na pagala-gala dito sa palengke. Kung meron man nakakilala sa kanya, sino man ang may-ari nito, sana po huwag niyo siyang hayaang pagala-gala para nang sa ganun ay hindi siya makasakit ng tao o masaktan ng tao.